Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo maglagay ng thumbnail sa Facebook page video. Before tayo magsimula guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking i-upload.
Ano po natin gawin guys, pumunta tayo sa Google Chrome. Click natin itong Google Chrome. Then pag na-open na itong Google Chrome guys, i-search natin dito w w w dot facebook dot com. Then pagkatapos guys, click lang itong tatlong dot na nasa taas guys, sa right side. Kailangan guys, naka-desktop site, naka-check yung desktop site. Then pagkatapos guys, dito tayo sa may profile. I-click natin itong profile ng aking Facebook page. Then dito tayo sa more. Click natin itong more. Then videos. Then pagkatapos, hanapin natin itong video na lagyan natin ng thumbnail. Click natin itong video. Then pagkatapos, scroll lang natin. Dito tayo sa tatlong dot na nasa gilid guys. I-click natin itong tatlong dot. Click natin ito. Then dito tayo sa edit post. Scroll down lang natin, scroll up. Then dito tayo sa video option. Then pag na-click na ito, dito tayo sa may, kung gusto niyo lagyan ng video title guys, dito kayo sa may video title. Add tags. Sa akin guys, nakalagay lang ako ng video title. So dito tayo sa change thumbnail, click natin. Then upload image. Then i-click na itong upload image. Kaila-, kailangan guys may thumbnail na kayo na nagawa guys, para ready na siya ba upload guys. Sa akin guys, may nagawa na ako, so upload image. I-click natin itong then guys. Then pagkatapos, scroll down natin, dito tayo sa share, save pala, then save.
Hintayin lang natin ma-save. Yun guys, na-save na siya guys. Then, yun lang po lahat guys. Tingnan natin sa ating
Hi guys, welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko po sa inyo.
Tingnan natin guys sa ating Facebook page. Pag nalagyan na ba ng thumbnail, i-click natin itong thumbnail, yung Facebook pala. Dito tayo sa Facebook page. Tingnan natin guys, pag kung nalagyan na ba guys. Yun guys, nalagyan na siya ng thumbnail guys.
Hi guys, welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo gumawa ng voice over sa video.
Ito ang video natin, nilagyan ng thumbnail guys. Yun lang po lahat guys. Guys, pag may natutunan kayo sa tutorial na ito, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload.
Before tayo magsimula guys, don't forget.
Marami pong salamat sa panonood.